Katulong ka lang. Ang liit ng tingin sa akin. Ako isang katulong. Alam mo, katulong lang talaga ako. Okay? Hindi ko yan ikakahiya, ipagmamayabang ko yan. Kasi maganda bahay ko. May wifi ako. Makapasyal ako kasama yung mga amo ko. Wala akong gasto. Sa bayan, sakay pa ako ng sasakyan. May driver pa. O, diba? At saka guys, libre ako ng pagkain. San ka pa doon? Diba? <laughs> Char! Pero sa totoo lang, wag mo lang talagang ilalang yung trabahong katulong. Kasi maragal kaming nagtatrabaho. Okay? Hindi mo lang alam kung paano yung pagsisakripisyo namin na malayo sa pamilya. Hindi. Wala kang alam. Kasi wala ka sa posisyon namin. Ipalagay na lang tayo natin na kung ikaw yung nandito sa posisyon ko, dito yung sa kinalagyan ko, ano kaya ang mararamdaman mo at ano kayang masabi mo, ano ang hugot mo ngayon dito sa social media? Baka iba yung masasabi mo, di ba? Hindi natin masabi kung ano ang mga mangyayari at mga pangyayari na mangyayari ngayon, bukas, o in the future. Bilog ang mundo, guys. Huwag sobrang bilib sa sarili kasi ang lahat dumadaan lang yan. Walang permanente dito sa mundo. Tayo ay pasahero lang dito sa mundo. Nakikisakay lang tayo guys, hindi atin to. Kapag hindi nyo kalibel yung tao, huwag kayong mga apak. Kasi hindi ibig sabihin na hindi yung kalibel, aapak-apakan nyo, aapi-apihin nyo. Huwag. Kasi, alam nyo guys, respeto ang susi sa tahimik na pamayanan, walang gulo. Kaya bantayan natin yung mga tamang salita na lumalabas sa ating mga bunganga. Kasi guys, hindi natin alam, baka kinabukasan or in the future, baka magka-change tayo ng posisyon. Okay? O baka sa susunod na ilang taon namang kalipas, isa ka na na rin nakatulong. Kaya huwag na huwag kayong manliit ng kapwa ninyo tao. Kasi wala silang ginagawa sa inyo. Wala silang kasalanan sa inyo. Namumuhay sila ng tahimik na marangal. Respeto lang. Hugot lang din sa akin to guys kasi experience ko, rules ko, at hugot ko, story ko. <laughs> Okay. Yan lang. Wala lang. Kumbaga, Nilabas ko lang. Bye-bye!